Lingayen at the whole province of Pangasinan. Muli, ang LGU Lingayen, under po ito ng office ng ating MENRO, na sana po hinihiling po namin na matulungan kami ng aming mga kababayan. Unang-una po, sana po maisapuso rin po sa bawat kabahayan ang pagkakaroon na po ng waste segregation at source. At hindi lamang yan sa mga iba't ibang establishmento, kagaya ng nasabi ko po kanina. Maaaring ang aming sistema po sa kasalukuyan ay hindi perpekto. Pero po alam po ng lahat ng ating mga kasamahan dito na ginagawa po namin ang lahat para po maibsan, mabawasan at maiayos po ang tungkol po sa pag-handle po ng ating mga basura. Ito po ay isang global problem. Hindi lamang po problema ng Lingayen ito. Lahat po ng bayan dito sa probinsya ng Pangasinan, iisa rin po ang aming mga problema. At ganun din po sa ibang lugar. Kaya kung magtutulungan po ang lahat, hindi po ako naniniwala na hindi po natin ito mariresolba. Ang basura, nandyan lamang po yan. Ang basura, mananatili po sa atin. Ang basura, kung itinapon mo po sa iba, babalik at babalik po sa atin yan. Kaya sana po sa ating mga kababayan, magtulungan po tayo. Sana po mabigyan niyo rin po kami ng pagkakataon na mas maunawaan po ninyo na kapag nagtulungan po tayo, nagkaroon po tayo ng suporta sa bawat isa, mabibigyan po natin ng solusyon ang problema po sa basura. Maraming salamat po at magandang umaga.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.